Good morning, guys. Ang ulam natin ay monggo dahil maulan, malamig. Yan, nilagyan ko ng ampalaya at laplapayag. Ayan. Laplapayag or taingang daga na galing sa madaming pwede siyang ihalo yung laplapayag na yan or dried mushroom. Ay, hinalo ko sa munggo. Hinalo ko sa munggo ngayon, guys. Kasi masarap mag-ulam ng munggo. Kita nyo may ampalaya tapos yan, taingang daga. Ayan. Hindi ko na ipakita kung paano ko niluto. Pero syempre, of course, alam niyo na yun kung paano <laughs> lutuin. Ilagay ko sa description box na lang yung mga ingredients. Nasa iyo naman, bahala ka na kung paano lutuin ang gusto mong munggo. Pwedeng baboy, pwedeng fish, or tinapa, or chicharon ang halo ng munggo. Depende kung anong available sa kusina natin, guys, mga mamshi. Sabi ka nga, madiskarteng nanay. Kung ano ang available sa kusina, sige. Lutuin ang gusto kung anong gustong ulam. Dahil maulan, nag-crave tayo sa munggo. Ayan, may baboy na konti, ampalaya, dahon ng ampalaya, tapos laplapayag or dried mushroom. Ang menu natin, masarap kumain sa maulan na panahon or malamig na panahon. Wala tayong available ngayon na chicharon, kaya taingang daga ang nilagay ko or laplapayag. Ayan ang menu natin ngayon sa munggo fresh. Ayan, munggo, munggo. Sa madiskarteng nanay, kung ano ang available sa kusina, sa cabinet, sa mga stock, ayan. Lutuin para ma-satisfied craving ka. Satisfied craving, ika nga, kahit anytime kung anong gusto mong menu, maluto. Yan, available na laplapayag or dried mushroom, kaya niluto natin ang munggo. Hindi ko nilagyan ng malunggay kahit madaming dahon ng malunggay kasi parang mas gusto ko siya sa ampalaya ngayon at saka yung dried mushroom. Mamaya siguro i-dry ko yung nakuha ko siyan para iluto sa pansit. Masarap kasi sa pansit ang dried na mushroom na yan. Ayan, guys. Please like and subscribe. Thank you for watching. Ingat po tayong lahat. Maingay po ang background ko kasi ginagawa po ang kalsada dito sa tindahan namin sa harap ng school. Bye-bye. Masarap. Yummy. Kumain tayo ng munggo.